Nagluto ako ng adobong baboy. Ano bang madalas nating hinahalo sa ganito? Hugasan ko muna at grabe ang putik, uy. Parang ano, uy. Shout out sa inyo guys. Good afternoon. Madalas good afternoon kasi <laughs> dito ako nagkakaroon ng tahimik, walang ingay na mag-video. Kasi kapag ano, tulog si Hana, nakakapag-video ako. Minsan sa kay Hana kasi disturbo eh. Hindi marunong makisama, ingay-ingay ng kanyang ano, cellphone. Binalatan ko na ito. Hindi ko siya ano. Ayun. Mukhang luma ito at makunat siyang ano. Medyo makunat pag binalatan mo. Hindi siya sariwa. Pero ito ang madalas iniimbak ng mga taong ano, Yakutia o sa mga lugar na makakapal ang snow kasi ito yung nagtatagal ba. Hindi nasisira sa mga lugar na katulad ng Yakutia. Taga Yakut. Kaya taga lahat ng mga ano. Ito kasi ang magandang stock eh. Patatas. Ay nako. Kahit dito sa amin, doon sa bundok, sa Ilocos o sa Baguio. Alam ko nilalagay lang ito sa ilalim ng bodega namin. Sa bodega, maraming patatas. Kapag gusto mo magluto ng patatas na may ganon, ito lang. Naamoy ko na yung amoy ng adobong baboy.
Kumusta guys ang inyong araw? At sana ay nasa mabuting kalagayan ang aking mga kaibigan. Sabado ngayon ay February 22. Grabe, akala ko may karga na ako ngayon. May dating ako, wala pa rin. Tawag ng tawag sa akin ng isa sa suki ko. Kung may karga ako, eh, wala nga akong karga eh. Hindi ko naman pwedeng ano, tsaka utang lang din ang gagawin mo. Nakakawalang gana yung puro utang, di ba? Hindi ka gaganahan. Utusan ka, ganito, kuha ka ng ganito, tapos utang. Hindi ka pabayaran. Eh, kahit sino itatamarin ka rin. Ang mga tao ngayon. Tagal ko nang suki yun eh. Kaso nga lang ngayon, ewan ko ba anong ginagawa nila. Di ba pag nabenta yung bulaklak dapat magbayad na sila. Paabutin ng malaki ang utang nila. Nakaka-stress ba sa akin, sa mga katulad ko na inuutangan nila. Ang laking abala, stress. Pinapagalitan ko nga ng isang araw, sabi ko, saan ka nakikita ng pakuha kayo ng pakuha ng bulaklak? Hindi nyo man magbabayad kayo, ganito. Ay, wala eh. Ang mahal man ng bulaklak ng isang araw. Parang minsan kasi ang bulaklak, bigla-bigla, tataas. Minsan na, pag may karga ako, mababa ang bulaklak. Aasar. Eh, hindi naman pwedeng ano. Sige pa rin, tiwala ka pa rin sa Panginoon na magbabayad yung mga taong yun. Dinadaan ko na nga lang sa panalangin. Gawa ng kapag ay hindi mo sasama sa iyong panalangin eh, baka maano ka lang, masiraan ka lang ng bait. Mga taong marunong, hindi nahihiya sa mga ano nila. <clears throat> Hindi nagbabayad. Pero kung makautos, parang akala mo eh, babayad ng matino. Ayan.
Ipiprito ko lang ng bahagya itong patatas para sa ganun ay masarap pag hinalo mo dito sa kumukulo na adobo. Yan. Adobong baboy. I-mix-mix ko nga at nakalimutan ko palang i-mix-mix. Ayan. Lutong ano. 1 kilo lang tong baboy. Para ayaw kasi ng ano, yung although syempre maganda yung luto ka ng marami. Isang beses ka lang magluto, marami na yan. Ilang beses na ulam. Kaya sabi ko, mas mainam yung bagong luto. Kaya 1 kilo lang ang aking niluto. Ito yung pinagprituhan ko pala ng ano, ng anong tawag dyan? Pork chop kagabi, ay kahapon. Pero ito lang naman ay ipiprito ko lang siya. Aray ko, punyemes. Aray ko, masakit. Mainit na pala siya, guys. Akala ko bihira, ano lang, hindi pa gaano mainit. Painit ko lang. Ay, pa... Uy, tumatalsik. Marumi pa naman yan. Ayan. Siyempre. Sarap yung pork chop na niluto ko kahapon. Si Hana, sabi niya, gusto ko yung karne na medyo malambot yung ulam natin kahapon. Alam mo na. Naniningit pa ba? Okay. Alright. Halo-halo natin, guys. Iiwan ko muna kayo dyan. Ah, si Manobot ited mo, Denggem tinig ko. Kristo, Kristo, denggem tinig ko. Asi manlubot pet mo. Denggem tinig ko. Ganda ng message niya. Pakinggan mo, O Diyos, ang aking tinig. Yan, makinig ang Panginoon sa ating mga taimtim na panalangin. Diba, guys? Puin ng Diyos ang puso ng mga ganong tao na magbayad-bayad ng utang. Mga brown-brown na yung ano, patatas. Tapos naririnig na yung Nangako naman pala, nangako sila, ilang beses sila nangangako na magbabayad daw sila, ibebenta daw yung lupa para sa ganun, magbayad. Ulit-ulit na lang yung sinasabi. Kaya ngayon, magmamarso na, nung pinangako nila na February daw sila maghuhulog or magbabayad. Sabi ko, anong petsa na ba? Magmamarso na, wala pa rin akong natatanggap na mga bayad nyo. Ang hirap ng mangangako lang kayo para lang bigyan kayo ng bulaklak.
Ayun, so luto na siya, half cook, o baka luto na nga ito. Ayan. Ganda na siyang tignan, oh. Diba? Mukha na siyang ano, luto. 6 minutes na nakaano, pwede na yan. Mamaya, halo ko na siya sa luto na siya. Yan o. Ang bango! Gustong gusto ko yung ganito na ano, yung prito. Ang bango siya. Yan. I-mix-mix na natin ito. Woo! Bango! Sobra! Bango! Ay, magluluto naman ako ng kapeng barako. Ayan. Bon. Bon vivant. Vivant. Masarap to, mabango oh. Mabango ng amoy. Isa. Dalawa. Kabisado ko na yung ilang kutsarang ilalagay ko. Tatlo. Yung pangatlo hindi gaano puno. Bango. Ilalagay natin dito sa ano. Tatakpan na natin.
Pakukuluan ng halos 12 minutes to. Ito na siya. Tago muna natin to guys. Sa sulok. Ay. Ang sakit ng lalamunan ko ba? Nag-ano ako ng asin, nagmumog ako ng asin. Kasi parang sakit ang aking lalamunan. Yan. Kakaupo na tayo. Ayan, ay, madilim pala kasi hindi ko na-on yung ilaw doon. Tulog kasi si Honey. So, nag-against the light yan. Ayan. Oh, kumusta kayo guys? Kumusta kayo? At sana ay babalitaan ko kayo kapag ka, ano, magbabayad na yung may utang sa akin. Kasi malaki-laki yung ano yun. Pag nagbayad ay, syempre, salamat sa Diyos kung magbabayad. Ganun. Asa na lang tayo sa ano, himala ng Diyos. Ganon talaga pagka mga negosyante tayo, maliit man o malaki. Hindi po naiiwasan na may mga taong makakatagpo ka talaga na maano, mga ano ang kanilang moks. Mabait naman dati kasi 3 years, hindi lang 3 years siguro mula 2017 suki ko na yun eh. Tapos ngayon, kaya sabi ko, ano bang nangyayari sa kanila? Kaya yung tiwala mo parang nabuo na sa kanila. Parang namuo na yung tiwala mo sa kanila na hindi na sila maggagawa ng kalokohan. Pero nangyari pa rin. Ayan. Sana lahat tayo ay magkaroon ng yung ano alam mo yun, yung pag may responsibilidad tayong bayaran. Bayaran naman natin kasi kawawa rin sila na namumuhunan, ganun. Sana lahat ng tao may konsensya. Kasi maraming taong walang konsensya talaga.
Kaya dito ko lang nailalabas yung ano ko, yung aking ano. Kaya salamat sa inyong pakikinig, guys. See you again sa susunod na vlog. At sana magandang balita na. Okay? Thank you po. God bless.